At dahil malakas nga ang ulan ngayon, naisipan namin pumunta ng Bangalog Falls! Let's go! At dahil madulas nga ang daanan, kailangan dahan-dahan lang ang pagpapatakbo nyo ng motor. Ayan nga, may manok pa. Sige, takbo! At dito nga, makikita nyo na yung bundok. At ayan guys, aakyatin natin yan para mapuntahan natin yung Bangalog Falls. At mapapansin nyo dyan na naglalakad lang kami kasi hindi na makakarating yung motor doon. Masyado nang mataas. Ayan na siya, may tubig nga. O diba, tignan nyo, parami na ng parami yung tubig dyan. At dito nga, medyo narating na namin yung malaking, malaki, ay hindi, parang malaki na hindi, na falls. Ito na. Charan! Okay, pwede nang maligo. Medyo apat na araw na rin akong hindi nakakaligo, guys. Joke lang! Tara, ligo na! At dito nga, tamang picture yan. Ayan, sige. Post lang ng post. Pang change profile daw. Siyempre, hindi rin ako magpapahuli dyan. Hanggang sa bumaba na nga kami kasi dun sa baba mayroong maliit na swimming pool. Charan! At may mga naliligo nga dyan, mga kasamahan ko rin sa trabaho. Nag-day off nga sila para pumunta rin dito. Ayan sila, nagpapapicture din, pang change profile din daw. Aray! At syempre, kami rin ang kapatid ko. Ayan, tamang tayo lang dyan. Lubog din pala ako dito, malalim din. At naisipan na nga naming umuwi kaming magkapatid kasi may gagawin pa kaming trabaho sa bahay.
So hanggang dito na lang. Bye-bye!